Inalmahan ni Rendon Labador ang viral video kung saan mapapanood ang ilang mga kabataan na nakasuot ng uniporme na umiinom at nagpapakita ng mga maselang parte ng kanilang katawan habang nagla-livestream. Makikitang nagkakasiyahan ang mga estudyante habang ang ilan ay makikitang naninigarilyo at tumatagay ng nakakalasing na inumin. Wala ring pagdadalawang isip ang mga ito na ibalandra nila ang mga maselang bahagi ng kanilang katawan. Sigaw ni Rendon Labador ay kung nasaan ang mga magulang ng mga kabataang napanood sa video at hindi nababantayan ang kanilang mga anak. Saad pa niya ay mahalagang magabayan ang mga anak nang hindi mapahamak, lalo na sa social media. Hindi naman nabanggit kung saan galing ang naturang video. Ngunit anya ay isang concerned citizen ang nagpadala sa kanya nito. Saad ni Rendon Labador, nasaan ang mga magulang ng mga batang ito? Gabayan sana natin sila at huwag basta pabayaan lang. Bantayan natin ang mga kahayupan dito sa SOCMED para hindi mapahamak ang kinabukasan ng mga kabataan. Kawawa ang mga magulang ninyo, pinag-aaral kayo pero ano ang pinaggagawa ninyo sa buhay ninyo? Ang video na ito ay sumbong at pinadala ng isang nagmamalasakit na netizen. Magtulungan po tayo para maayos ang bansa natin. Sa mga Gen Z, hindi nakaka-cool ang pag-flex ng <laughs> ninyo sa SOCMED. Sabi ko sa inyo, bawal ang mga kahayupan dito sa internet. Anong school kaya sila? Nakakabahala na talaga ang mga kabataan ngayon. Sino kaya ang teacher nitong mga to? Daming natutunan eh. Kawawa ang mga magulang. Maging ang ilang mga netizens ay hindi nakapagpigil at napakomento na rin sa nakitang video na ito. Anila, mahirap talaga kapag lumaki sa puro barkada ang mga bata, wala kang aasahan na mabuti sa kababarkada, lalo na sa kinabukasan nila, yan yung mga batang walang pagmamahal sa magulang nila, Diyos mio, nakakalungkot isipin sila mismo sumisira ng buhay nila. Yan ang realidad ngayon, kailangan talaga tutok din ang magulang sa mga anak. Kilalanin kung sino ang mga kaibigan. Sa ating mga magulang at nakatatanda, huwag magsawang magpaalala sa mga kabataan. Grabe. Kawawa mga magulang nila. Nag-expect na nasa school, pero nasa inuman pala. Nakakaawa mga magulang nito, hindi nila alam pinaggagagawa ng mga anak nila. Mga nagiinom pa, habang naka-uniform, ano kaya eskwelahan ito?